For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. Eto nga pala yung niluto ko ngayong araw, napakasimple pero napakasarap. At dahil hindi ako kumain kagabi ay meron nga ditong natirang kanin kaya naman isasangag ko na lang ngayon. At hindi nga ito basta-bastang sinangag lang dahil lalagyan nga natin ito ng repolyo at carrots. At ginayat ko nga ito ng maliliit lang. Etong nilalagyan ko nga ng bawang at sibuyas mga katrops ay gagawin ko ngang ulam mamaya. Na-ready ko na nga lahat yung mga sangkap na gagamitin ko kaya naman ayan magluluto na nga ako. Magigisa lang tayo dito ng bawang at sibuyas para sa fried rice. At kapag ka medyo nagkulay brown na nga ito ay sinunod ko na ngang inilagay dito yung carrots at yung repolyo. Gisa-gisahin nga lang natin ito ng kaunti para nga mas lumasa. First time ko nga lang palang magluto ng fried rice na nilalagyan ng carrots at repolyo. Kaya naman wala akong idea kung anong magiging lasa nito. Naglagay na nga pala ako dito ng pampalasa na kaunting magic sarap at durog na paminta. At nilagyan ko na nga rin ito ng kaunting toyo pampakulay. At ayan, nilagay na nga natin dito yung leftover na rice. Tsaka lang natin ito imemekos-mekos mga katrops. Maglalagay pa nga sana ako dito ng itlog kaso wala nga akong nabili. Kaya kung gusto nyo nga rin magluto ng ganito ay maglagay na nga rin kayo dito ng itlog para mas masarap. Sayang nga hindi nga ako nakapaglagay, nagkaubusan kasi ng tindang itlog sa tindahan. Yun kasi yung unang nauubos kapag ka may bagyo. Kasi nga dito sa lugar namin ay kakatapos nga lang ng bagyo. So ayun, natapos ko na nga palang lutuin yung fried rice. Ngayon naman ay magluluto na nga ako ng aking ulam gamit nga ulit yung repolyo at carrots. Nilagyan ko nga lang ito ng bawang at sibuyas, harina, tapos yung baking powder. Tsaka ko lang ito tinimplahan ng durog na paminta, kaunting magic sarap at kaunting asin. At nilagyan ko na nga rin ito ng kaunting malamig na tubig. Tsaka ko lang ito pinaghalo-halo mga katrops. Agad na nga rin ako dito nagpainit ng mantika para makapagprito na at dapat ganito nga yung consistency niya. At nung medyo mainit na nga yung mantika ay naglagay na nga ako dito ng ganitong karami lang tapos nilalapat-lapat ko lang ng paganyan. At ayan, nakapagluto na nga ako kaya naman ayan, magpe-plating na nga tayo mga katrops. Naglagay lang ako dito ng mga ilang sandok na fried rice dahil talaga namang gutom na gutom ako kaya naman medyo marami. Kumuha na nga rin ako ng dalawang piraso na naprito ko kanina. At syempre para mas maganda, naggarnish nga lang ako dito ng onion leaves.
So ayun mga katrops, tara tikman na natin itong ating nilutong fried rice. Tapos meron tayo ditong ulam na pinrito na carrots, tapos yung basta yung nakita nyo na kanina, nilagyan lang natin ito ng harina. Sarap. Napakasimple lang pero napakasarap. Try naman natin itong lagyan ng chili oil. Chili garlic oil.
Mahilig ako sa sili ah. Ganadong ganado pag kumain. Basta may sili. Big bite. Mas lalong sumarap. Napakalasa ng chili oil na ginawa natin. Big bite. Napakasarap. So hanggang dito na lang muna mga katrops. Enjoyin ko muna itong ating pagkain. Bye-bye. Salamat sa panonood.